Sa Buraotan dito sa Pandi. Dito po yan sa Pulang Lupa, sa Arko lang po, paglagpas ng Arko. Ayan, bagong bukas po ito. Ayan, update po natin sila. Ayan, ngayon po araw ng Sabado. Marami pong namimili po rito ngayon mga paps, oh. Ano? Good morning! Ayan, pupunta po tayo dun sa dulo na yun kasi mukhang nilatagan na nila. Nung unang pagpunta natin, halos wala pa dun sa dulo mga paps. Umpisa lang tayo rito ngayon. Ito. Ang dami rin. Ayan. Ito, sa naghahanap ng panel. Anong motor kaya ito mga paps? Panel. Mura ba ito? Ha? Mura ba? Mura? Ayan, ang daming handle grip. Marami. Ano pangalan nito? Ayan mga paps, oh, yung pangalan. Ayan, sa nagtatanong, ito ang daming mags dito. At saka ayan, nagtatanong, yung top box, andito pa, 800 po yung medyo malaki, 400 yung medyo maliit. Ano, may top box sila mga paps. Ito yung 400. <clears throat> Ito, tingnan nyo po, ito yung 400 nila mga paps. Yan yung 400 na top box. Yan, dito po yan sa Buraotan sa Pandi mga paps, ha. Oh. Ah, may sticker pa. Ayan, tingnan nyo, malaki na rin po yung kasya dyan, oh. Ah, 400. Ito naman, 800.
Marami, pati po mga helmet meron. Marami, mamimili kayo, iba-ibang kulay mga paps, oh. Oh. Top box, 400, ayan, 400. Ayan, maganda yan, oh. Ang bigat. Oh, mga sticker. Ito, may mga 5s, Amax, 1.5. 1.5 pare. Asa na kaya laman ito? Ito mga paps, marami pa sa gilid, marami pang bubuksan. Marami pang pyesa to, oh. Oh, maganda to, magandang ano nito, oh. Handle grip. Oh, ang daming upuan. Yan, dito po yan sa Buraotan Latagan, dito sa Pandi mga paps, ha. Pandi Bulacan, Pulang Lupa. Ayan si boss, oh. Ito, marami pala sa loob ng karton, oh.
Hi guys! Wala
Oh, ayun, oh, shout out, oh.
na nga nakakaparehas.
Ano, may nahanap ka na, boss?
Meron na sana kaso iisa eh.
Ang ganda niya, no? Isa, baka nasa ilalim lang. Sige lang. Libre halukay, boss.
Kaya nga eh.
Ang gandang keychain nito, boss, oh.
Hmm.
Handle grip, oh.
Anong channel mo, boss?
Redsweet TV.
Ah, oo.
Sa YouTube. Yan, sana may mahanap si boss nung hinahanap niya.
Wala nga, taragi, wala talaga.
May kaparehas. Ayan, low cut si boss. Oh, ang dami. Ang ganda nito mga paps, ha. Oh, may kulay gold. Ayan, oh.
Ganito, hindi naman kaparehas eh.
Ayan oh. Mga naghahanap ng LED, LED LED. Ito mga paps oh, ang dami rito sa Pandi. Pandi Bulacan mga paps. Yan, stator, naghahanap ng stator. Ito marami rin dito mga paps oh. Stator, stator coil. Ayan po, oh. Tingnan nyo po, oh, Sabado, araw ng Sabado ngayon ha. Ang daming tao oh. Ayan, mapapansin nyo agad po ito kasi warehouse siya sa tabing kalsada mismo. Kalagpas nyo lang ng arko ng Pandi, Pulang Lupa mga paps. Makikita nyo na agad tong pwesto. Bagong Buraotan dito sa Pandi. Ah, ito maganda to, Alpine Star mga paps. Alpine Star. Ito. Alpine Star. Ang mga ilaw, headlight. Yan, may mga knee pad. Oh, ang dami. Yan po, ang dami niyan. Ang lawak niyan mga paps. Ayan, sa naghanap ng side mirror, marami po rito. Oh. Ito. Iba-ibang klaseng side mirror mga paps ang makikita nyo rito. Oh. Ay, maganda to. Ito. Ayan mga paps, may ano na siya. Tawag dito, may adapter na. Eh, sukat nga natin doon sa ano natin kung kasya mga paps. Try natin.
So ayan mga paps ha, pagka halimbawa andun kayo sa dulo, kunin nyo lang yung items na gusto nyo, then dalhin nyo dito kay madam. Dito nyo po inquire kung magkano. Ayan. Kasi siya po nakakaalam ng mga price. Ayan, malapit lang naman po. Ayan. Galing kayo doon, bitbitin nyo, tanong, pwede magtanong dito, di ba? Ayan. At saka dito rin kayo pwede magbayad. Ayan. Ngayon po, araw ng Sabado, marami pong namimili, oh. Ayan. Anong oras yung bukas? Ganun pa rin? 7 to 7?
Ano po? Hey.
8 to 7. Ah, 8 to 6. Ayan mga paps ha. 8 to 6 daw. 8 yung bukas, 6 naman yung sara. Okay, pero kahit bukas, linggo, araw-araw na bukas.
Opo, bukas na yan, kuya.
Ayan, kahapon lang nagsara.
Ay, open din po kami
Open din kahapon? O, pero open din pala sila kahapon kahit Biyernes Santo. Oh.
Wala pong
Ayos, oh, walang holiday-holiday talaga. Oh, sige.
Wala po.
Ayan, tuloy-tuloy daw po open sila mga paps. Oh.
Uy.
Eh baka may babatiin naman dyan. Kasi oh, batiin mo na.
Wala.
Wala.
Mayroon kayong tindang tabalon ng ganyan.
Ayan, marami pong namimili. Bukas pa rin sila kahit kahapon, Biyernes Santo mga paps, bukas. Ayan oh. Ayan, marami pang i-unbox. Abangan nyo po sa susunod na video ko mga paps, i-update natin ulit to. Pupuntahan natin ulit. Ayan. Marami pong tao. Oh. Ano boss, nahanap na?
Hindi magkaparehas. Ako man, gusto ko hindi magkakaparehas.
Ah, bagay, uso din yan ngayon. Yung magkaibang kulay, pero parehas ng laki. Marami pong namimili ngayon, no?
Magkano ka dito, ate? Ha?
Ang dami pong mga parating pa, oh. Ha?
Wrong lang. Ayun, magano na Alpine Star. Sabi si 190. Di ba natin na maglatagan na? Kaya kita tumaangat. Abot pa ka. Testingan na naman pakya. Tay. Tingnan muna ako na ng tindan. Shout out, boss.
Yan, ang dami pong seat cover. Ang gagandang seat cover mga paps dito, oh. Ayan, ang dami. Kaya papunta tayo dun sa dulo na yun mga paps. Ayun, dinagdagan na nila. Tapusin muna natin dito ayan, para makita nyo. May mga clearance din po. Ito, clearance ng XRM, oh. Oh, sa naghahanap ng clearance ng XRM. Meron. Oh, pang Rusi. Pang Rusi to, oh, mga paps. Rusi 150, oh. Oh, ayan. Rusi 150 yan, oh. Clearance. Kulay black, mayroon po dito mga paps. Oh. Ayan, ito, sling bag, swap. Ganda nito, ah. Ito pa, clearance pa po yan ng Rusi 150, oh.
Yan, marami pong paninda rito mga paps. Maraming pyesa kayong mabibili, oh. Oh, ayan. Kalatag lang po yan, oh. Right it. Ayan, oh, mga paps, ang dami namimili. Ang lawak po ng pwesto nila rito. Ang lawak. Saka kahit po umulan, may bubong. Walang problema, may bubong. Ayan. Ayan, tingnan nyo po, lahat po pyesa yan, nakalatag lang. Pati itong sa gilid na to, pyesa rin po ito, pahaba. Ayan, oh. Oh, lahat, itong mga nakabox na to, pyesa pa rin to. I-unbox pa to mga paps. Ayan. Ito, mayroon sila nito mga paps na naghahanap ng ganito. Dashboard, mayroon po dito niya, no? Ayan, may mga sticker na ganito mga paps. Oh. Ayan, may mga quality na <clears throat> cable. Ito, ang ganda nito, voltmeter mga paps, oh. Ang gandang voltmeter nito, oh. Ayan, pati mga tambucho, marami din. Oh, may mga manibela, may mga crash guard mga paps, oh. Oh. Ayan, oh. Kaya sa mga taga malapit rito or gusto pumunta rito, punta na po kayo mga paps. Dito lang po yan sa Pandi, Bulacan mga paps, ha, sa pagkalagpas nyo ng Arko ng Pulang Lupa. Ayan, ang dami. Ayan, papunta na tayo doon sa gilid na yun. Ang dami mga paps, oh. Oh. May crab, ilaw, crab. Yan, may ano ng TMX, oh. TMX 155 na kulay pula, mayroon, takip.
Yan, oh. Oh, ang dami, ang daming pyesa. Kalatag lang, oh. Pang NMAX mga paps, oh. Takip dun sa bulsa. Ayan, oh. Oh, eto, mga i-unbox pa to. Ang dami. Ang daming pyesa.
May pakamay-kamay pa.
Voltmeter, may kamay-kamay. Magandang voltmeter to, oh. Shout out, boss.
Shout out.
Oh, bate, bate.
Oy, shout out din ko, shout out ko sa iyo sa lahat ng taga
Okay.
OK Motor Parts kay Ape.
Yun, oh.
Shout out kay Oh.
Okay. Okay, Motor Parts. Yan. Oh, shout out kay Ape.
Ako nga pala si John Ray Maurin.
Yun.
Andito kami sa Pandi na sign.
Yun, oh. Dito na assign pala si boss. Yan. Ano sasabihin mo sa mga ano natin, punta na kayo rito. Ayan, mamili na kayo, oh.
Oh, oh, bumili na, bili na kayo dito, pumili na kayo.
Yun, oh. Kompleto, no?
Murang-mura lang dito.
Murang-mura lang.
Oo.
Siguro, iaabot pa rito yung display.
Oh, iabot pa dito kaso meron pang oo.
Meron bang tray? Oh, yun, babalikan natin si boss, ha. I-update natin ulit.
Kasi reversal ba to? Kahit anong motor?
Oo.
Kahit anong motor to, ano?
Oo, pag may kulay na, universal na yan. Pag stock, yung puti lang ba?
Mamaya kasi.
Yan na, babalikan natin si boss, ha.
Sige.
Pagka, yan, di-displayan daw nila, isasagad papunta doon. Babalikan natin. Eh ngayon, in-update na rin natin ulit. Ayan, tingnan nyo po dito sa video ko mga paps, kumpleto gamit niya, kumpleto pyesa niya. Ayan o. Saan pala si Boss Ape, oh. Shout out mo. Andun sa ano, opisina.
Sa bodega niya, oh, Malaking bodega.
Sa bodega. Pupunta yun dito mamaya.
Hindi namin alam kung pupunta ba.
Ayan o, ang dami oh. Daming pyesa. Hindi ko alam kung pa saan yun ah. Oh. Oh.
Para saan kaya ito mga paps? Tingnan na. Ay! Alam ko na. Ano to? CP holder. Ayan o, mayroon pala niyan dito mga paps oh. Ayan oh, may mga helmet din. No? Ang daming pyesa mga paps oh. Ayan oh, kung makikita nyo po yan, tingnan nyo po mga paps, ang lawak po ng pwesto nila dito. Ayan oh, tabing highway lang po yan, highway oh. Ayan yung kalsada. Oh, eto mismo yung pwesto. Warehouse po ito, nakalatag lang po yung mga motor parts nila rito sa loob oh. Safe kayo kahit umulan, may bubong eh. Ayan oh. Hintayin natin na maalis to. Kasi daw yung display na yan, i-adjust dito, iusog papunta rito. Marami pa po kayong makikitang mga motor parts mga paps. Ayan oh, malawak pa yan dito oh. Oh. Sasagad daw nila dyan yung display nila. Babalikan natin ulit ng mga paps, i-update natin. Kaya sana lagi nyong panoorin yung mga video ko. Ayan. Ayan si ate, baka may shout out. Baka may babatiin to.
Wala.
Wala. Oh, guantes.
Wanted?
Dami.
Eh, magkano yung ganito?
700. Dalawa yun, Day.
Yan o, baka may babatiin oh.
Sa vlog.
Baka may babatiin oh. Oh. Ano yun? Let's set cover. Anuhin natin, anuhin natin.
Kuya!
Ayan o, ayan o. Ayan mga paps oh. Ayan, basahin ko mga paps. Ayan. Ayan, mukhang napakamura na. Oh. Ayan oh.
Sabi nga ni Kuya Jay, mapunta ka daw dito eh.
Oh, Red Sweet TV sa YouTube.
Di maalis.
Oh, binigyan ko ng sticker to, hindi ako sinubscribe.
Meron. Saglit lang yan, ang busy pa ako eh.
Oh, tamo, hindi ako sinubscribe.
Mamaya.
Ayan, man, ayaw niya panoorin sarili niya. Ayan, oh. YouTube.
Nakita ko na.
Redsweet TV. Ayan, makukuha nyo agad to mga paps kasi tabi highway. Ano, tabi lang ng highway mismo to mga paps, oh. Subscribe mo na. Ayan, Red Sweet. Yan, ang maganda. Kailan ako yan. Asa na? Subscribe. See you. Yan ha, totoo na yan ha. Totoo na yan. Oh. Ayan mga paps, oh. Punta na kayo rito mga paps. Ano pa hinihintay nyo? Kompleto po rito. Kompleto po mga motor parts nila.